Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April eleven, twenty twenty-four, Huwebes, ikadalawang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa mga gawa ng mga apostol, chapter five, verses twenty-three to thirty-three. Noong mga araw na iyon, ang mga apostol ay siniyasat ng pinakapunong saserdote. Mahigpit naming ipinagbawal sa inyo ang pangangaral sa pangalan ng Jesus na iyan, wika niya. Ngunit tingnan ninyo ang inyong ginawa. Laganap na sa Jerusalem ang inyong aral, at ibig pa ninyo kaming panagutin sa pagkamatay ng taong iyan. Ngunit sumagot si Pedro at ang ibang mga apostol, ang Diyos ang dapat naming sundin, hindi ang tao. Ang Diyos ang ng ating mga ninuno ang muling bumuhay kay Jesus na pinatay ninyo nang inyong ipabitay sa krus. Iniakyat siya ng Diyos sa kanyang kanan bilang tagapanguna at tagapagligtas upang bigyan ng pagkakataon ng mga Israelita na magsisit tumalikod sa kanilang mga kasalanan. At sa gayon sila'y patawarin. Saksi kami sa mga bagay na ito. Kami at ang Espiritu Santo na ipinagkaloob ng Diyos sa mga tumatalima sa Kanya. Nagngitngit sa galit ang mga bumubuo ng Sanhedrin na marinig ito at ibig nilang ipapatay ang mga apostol. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat, uh, sa ating pong pagpapatuloy na ating pong pagninilay ng mga gawa ng mga apostol. No? Kung kahapon, uh, kahit na ang mga apostol ay ibinilanggo, sila ay tinulungan, no, ng Panginoon na makalabas, makalaya, at makapunta sa templo upang magpahayag ng mabuting balita. At ngayon ay sila muli ay umaharap sa mga punong saserdote at kini-question ang kanila pong ginagawa.
Pero ito nga po, no, taglay nila ang katapangan at lakas ng loob para uh, sagutin, no, yung itong mga nagki-question sa kanila at manindigan sa kanila pong naranasan kay Kristo, manindigan para sa mabuting balita. Paano nga ba tayo, no, sa ating mga karanasan, um, ano ba, madali ba tayong ma- ma-persuade, madali ba tayong ma-discourage dahil lamang sa may mga tao na hindi uh, na-appreciate at kini-question, no, yung ating pong ginagawa na pawang kabutihan naman, no? Pagdating sa salita ng Diyos, lahat naman yan ay, ay mabuti. Yun nga lang po, talagang nagkakaiba-iba tayo sa ating pong uh, motivation, no? Sa ating nagiging dahilan kung bakit natin to ginagawa. Pero sa ipinapakitang halimbawa ng mga alagad, no, na ginagawa nila ito bilang uh, pagtugon sa panawagan sa kanila ni Jesus nung siya'y kasama pa niya, kung kaya malinaw din, no, na ang kanilang ginagawa ay hindi para sa kanilang sarili, hindi para purihin, hindi para uh, maging tanyag, no, kundi upang marinig, no, sa pamamagitan nila ay marinig ang kwento tungkol kay Jesus na hinuli, pinatay, at muling nabuhay. No? Ito yung kanila pong pinanghahawakan. Kaya nawa patuloy pa rin po natin, no, na basahin at pagnilayan itong mga unang karanasan ng mga alagad. Hindi naging madali. Uh, talagang hindi, no, uh, naging uh, uh, kumbaga easy, no, itong kanilang ginagawa dahil uh, aabot din sa punto, no, na sila talaga ay ipinakukulong, pinatitigil. So kung sana po, no, tayo din ay kung ano ang katotohanan, yun ang ipahayag natin. Kahit pagipitin tayo ng mga tao, kahit na may mga mag-utos sa atin na huwag itong gawin, pero kung ito ay tungkol sa katotohanan na ipinapahayag ni Jesus, lakasan natin ang ating loob at magpatuloy tayo sa ating pong pagpapahayag. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.